Yan tayo, bayan ng San Narciso. San Narciso. Mga walang tulog. <laughs> Si Teo.
Pero mamimingwit pa rin.
Mamimingwit po na kami bago matulog. Importante yung activity.
Walang matutulog hanggat walang nahuhuling isda.
Okay, silipin muna namin ni Dodong. Dodong!
Hey, ganda oh.
Holy smoke! Grabe, ganda! White sand. Let's go. Ganda to, oh. Tingnan mo sa ano. Grabe. Wala yung antok ko. Sobrang ganda.
Ano nyo na dapat dito? Pwestuhan nyo na.
Pwesto natin.
Kuya, pwede mag-tent dito? Pwede mag-tent? Inaabot ng tubig? Ah, kuya, buti na lang kumuha akong dalawa. Aabot talaga ang tubig daw dyan.
Tambay lang. Tapos ano,
Saan po?
Dito.
abot hanggang dito.
Diyan, hanggang dyan.
Hanggang dyan.
Dito, hindi na.
Anong oras, kuya, ang low tide?
Ganitong oras, low tide.
Hindi na yun siya bumababa pa doon?
Ayun oh, tig-isang bangka tayo, be, oh.
Bababa pa?
Tigisa tayong bangka.
Anong oras po?
Ayun oh. Tapos may mga bakawan dun, ang ganda oh.
May mangrove dun, oh.
Oo. Yan, so ano na kami. Ligo. Ligo and fishing.
Manok, oh, dong.
Ligo and fishing.
Manok, ibon.
Manok, Tiyo. Pero pag inadobo natin yan, sarap yan. Ganda oh. Kita mo naman yan.
Lock mo yung pintuan na.
Ah, apa Tiyo, nakahalak na po.
Makikita mo naman yan.
Kita mo naman yan sa video. Kung gaano kapino yung buhangin dyan. Ano yan.
Ay, ganda.
Yan.
Marami bang mahuli ron?
Yan. Look at that sand.
Ay, dito yung dagat.
Sabi.
Magdala ka na lang kahit tatlo, babe. O apat.
Doon tayo ah. Kaso lang nandun yung ano eh.
Huwag mo na lagyan ng case.
Nandun yung
Ah, doon. Ay, mas malapit.
Bakawan, Tiyo.
Bakawan?
Oo. So yan. Fishing mission. Fishing mission kami. Let's go. Tingnan nyo yan, napakalinaw niyan. Ngayon, tatry natin doon sa may bakawan doon. Mukhang medyo malalim doon sa may bakawan eh. So tatry natin doon. Tingnan natin kung may mahuli tayong isda. <laughs> Sarap! Ayun na si Tiyo, nauna na si Tiyo doon. Dito may mga maliliit na isda. Ito, ang dami oh. Ayun oh.
Starfish oh, kay Abet ah.
Starfish. Ay, mga maliliit pa. Maliit pa na starfish, no?
Ganda oh. Sa ilalim niya oh.
Oo. Sa Zambales, ang lalaki.
Ayun, gumagalaw oh.
Ay, gumagalaw oh. Zambales, ang lalaki ng ganyan eh, no?
Gumagalaw din.
Gumagalaw din. One time nga, nilagay ko sa ulo ko, may lumaylay na ganun. <laughs> Tentacles niya. Lupit eh.
Ang dami maliliit, oh.
Low tide. Mamaya high tide to. So mamaya, pwesto tayo doon. May alak tayo. Kuha tayo ng upuan sa kamesa. Tapos mag-chill tayo doon mamaya. Tayo nila Tiyo. Let's go, Gucci. Ayun oh. Yan yung bakawan. Kunin natin to. Sana may mahuli tayo. Yan. Malilim sa park na to. Ito maganda tumambay. Yan, tinawag ko na sila Ate Jo.
Dami pang sayang yung mga bata sa amin ito. Sayang sila.
Oo, maligamgam yung water dito ah. Ayos ah.
Kaya binibidyohan mo?
Ate Jo.
Ay, para makita nila yung hindi nila na ano, sinamahan.
Kaya nga eh.
Sa island.
Dito maraming ganda.
Bukas ng
Look at that. This ah.
mga ganyan kuya, yan yung
Mga komang. Iba itsura ng komang na to. Kasi yung sipit niya, parang iba yung position.
paggamot-gamot.
Go. Ayun, so far, instead na habulin ng isda yung pain ko, <laughs> tumatakbo sila. <laughs> Then ayun si Tio Jonathan, no? Kita niyo dun, namimingwit si Tio. Mano-mano na lang, nasira kasi yung ganito niya, yung reel niya. Pero okay lang, at least functional. Pero tingin pa tayo dito. Kasi may nakita pa ako dito mga maliliit na isda na pwedeng kumagat sa pain natin. Ito, tulad niya, no? I don't know kung kita dito, pero ito, meron dito. Ayan oh, dito, dito. Yung mga fish dito. Kagat kayo, kagat. Wala, wala may gusto kumagat. So ito, meron ditong sea cucumber. Ito, sea cucumber. Pwede namin to pulutan mamaya. Actually. Look at that. So big. Laki na niya, oh.
Nangyari dito sa huli natin.
Yung gusto mo malalaki ganito, kulay green, parang sanga-sanga. Ang ano ito?
Wow, inihaw mo tiyo yung ano?
Lukot ba yun? Lukot? Hindi. Lukot yung sinabi mo.
Chicken.
Tawag dito lukot.
Yung mga huli mo, Tito Abet.
Lukot.
Excuse me,
Yung green na parang
Yun yung last.
excuse me.
sanga.
<laughs> Para mainit-init pa mamaya.
Kasi hindi
Pulutan.
May ano
pwedeng
Yan.
tayo, hindi na
ilaw na
Pwede rin.
linis yung dito.
parang matigas.
Maalat yan eh.
Ah,
Tapos crispy pag diretso lang.
Lumabas yung ano. Lagay ko lang.
Pero kung pakuluan mo, palambot-lambutin, tapos
Hindi natanggal yung ano niya.
Chinap niyo, Ate Jo.
ang itimpla mo, gata na
Oo nga, no, nag-ano.
may suka.
may suka. Yung kinayod.
Ang lamig dito.
Ay, kunin mo yung jacket mo.
<laughs>
Okay na.
Ha?
Yan. So, ito na yung food namin. Inihaw na pusit.
Yan na rin.
Oo.
Tapos, anong sausawan to, Ate Jo?
Eto, fries pala to.
Toyo sili.
Toyo, kalamansi, sili, saka yung chili, ano mo, no?
Toyo.
Chili sauce.
Hindi, nilagyan lang ni tatay ng ano yan, siling labuyo. Ayaw niya ilagay yung lahat.
Oh.
Tapos, yung
O, kanin.
Inihaw na fried chicken.
inihaw na <laughs> fried chicken from <laughs> hybrid yan, from McDo.
Uy, Bea.
Hindi lang, from McDo pa yan.
Imported from McDo.
Ito mamaya na to.
Yan. Tapos mamaya yan, pulutan na ano.
Mamaya na rin to. Kasi baka ano, lumamig, sarado ko na lang.
Ito gravy oh.
Yan. Tapos may gravy pa tayo.
Sabaw.
Yun.
Aha.
Mamaya iihawin pa namin to, yung nahuli namin isda.
<laughs>
Kasi pinaghirapan namin to nila Bea eh. Yan o. <laughs>
Baba.
Umikot pa sila.
Umiikot pa. Ganda ng bonding nilang dalawa.
Ah, ala.
<laughs> Bonding ng dalawa.
<laughs>
<laughs> Wow.
Chili girls.
Yun.
May kanin pa naman tayong parating eh.
Ay, oh, nagpaluto pa, di ba? Yan.
Ayan na.
Ito yung tinatawag na grilled fried chicken
Ayun na yung sinigang. Give way, give way sa sinigang. Dito natin lagay sinigang.
from McDonald's.
Yan, saka kanin.
Minsan lang sila mag-release niyan eh.
Ayan, thank you, thank you.
Anong luto to, Tijo?
Sinigang.
Ayun, sinigang na baboy. Sarap.
Anong hingi pa kayo kay Beth?
Ay, thank you, kuya. Ay, meron pala. Meron?
Sarap, be.
Sana, ano?
<laughs>
<laughs> Agulat naman ako dun.
Panalo dong. Yung ano, yung grilled fried chicken.
Inihaw na ano.
Bago yan, bago yan. Grilled fried chicken.
Ng ano, kamatis sibuyas.
Yan. So, ihaw na natin yung nahuli natin kanina. Nahuli namin na air dry kanina. Tingnan natin kung masarap.
Ay,
Eh, legit.
hindi po, very good.
Ah?
Hindi po. 1/4 lang daw.
Pagport lang daw.
<laughs> 1/4 lang daw nito, Alfonso.
1/4 lang yung ng bote yung kanya.
Yeah. Pulutan. <laughs>
Kasama sa video.
Recorded.
Magdamag siguro itong ilaw nila, no? Hindi sa time.
Solar yata yan, Tiyo.
Yan, wala yung iba, hindi.
Ito, Mike.
Ah. Oh, may linya nga, may linya to. Ito, mga ganyan solar yan.
Yung mga nasa niyog, dami pa sa bahay din.
Na? Ayaw nga pala.
Yan.
Saan?
Ganda rito.
Sobra 10 yata solar yan.
May lychee, may apple. Ay, yung ilaw mo.
Maliwanag lahat dito. Walang ano. Ito rito, lakas din, no?
Yan.
Ganda. Maliwanag tapos malakas yung hangin. Okay, shot na. Yan. So, naubos na namin yung Alfonso. Ayan. Sa inyo po yan, ha. Ngayon, manghuli naman kami ni Dodong ng komang para kinalya.
Aking
<laughs>
huli ng pugita.
Sama namin si Bea. Ngayon, di namin alam kung gano'n nakataas yung tubig. Tingnan namin. Anong oras na?
10:41.
10:41.
Eh, kaya yan.
Ayan, may sun pa.
May space to.
May sun pa. Tara, Dong! Okay, may sun pa.
Dapat na.
Kaya pa?
Uy. Bibiling.
Ay, wala. Lobat nga.
Dapat na, no?
Ito na lang. Ito na lang. Ayun.
Ano yun? May linya dun. Ay, nakaangat.
Wala. Wala lang.
<laughs>
Ay, oo nga no.
Ayun o. Nakaangat.
Ay, hindi. May linya nga. Nakainom.
Dapat mabababa tayo.
Nakainom ka rin kasi. Hirap sa'yo eh. Kasi inom.
<laughs> Naghanap pa nga akong crystals dun sa loob eh.
<laughs> Ay, wow. Social. May ilaw din pala sila dito, babe.
Malakas din yun. May mahuli kaya tayo dito?
Meron yan. Dahan-dahan lang tayo.
Tapos biglang langoy, no?
Ay, wag naman.
Oh.
Ah, yun. So, ito pala yung linya. Okay, dito kami lasing.
<laughs> Kaya pa, kaya.
<laughs> Okay, kaya pa.
Kaya pa mag-drive. <laughs>
Di kami lasing ni Bea. Ay, si Dodong. Ay.
Parang down.
<laughs> Ayun, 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 dala yung lagayan.
Laki.
Ayan.
May bag pa talaga eh.
Nalia, para sa'yo lahat to. Ay!
Ang laki eh.
Hala! Saan mo nakuha to, Dong?
Hindi, dyan lang.
Hala! Hala, Bay, hindi natin nakita yan. Nako, may mali sa ating dalawa.
Ah, Tito Dang ah.
May
Yan, sige, sige na, may. Ah, meron ka?
Eh, meron pa isa.
mali sa ating dalawa, Bay. Hindi natin nakita yan.
Tabiso na yung paningin nyo.
Anong?
Kaya nga eh.
Tabiso.
Sorry. Like what?
Ay, ano yan?
Starfish.
Ay, oo nga no. Galing ah. Talas ng paningin mo.
Gana pa ako for stars eh.
Ayan, ano yan?
Ayun na.
Ganun ba?
Ayun na.
Ay, oo nga. Ayan, may pansipit.
Ah.
Kaya maganda.
Ayan, yan, yan. May pansipit.
Ganda yung shell.
Pang. Ah.
Ito. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Gumagalaw.
<laughs> Ay.
Uy, dong, oh.
Ayun na.
Dong, oh. Ayan, oh.
Up, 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 up.
Mm.
<laughs> Ayan, kaalak lang pala kulang ni Tito
Yeah.
Mm.
Abet.
Oh, ganda oh.
Ayan, oh, ganda, oh.
Hey! <laughs>
Yay!
Ayun, oh, laki oh.
San?
Dalawa.
San? Ay, ito.
Ayun na.
Ayun.
Ito pa oh.
Ayan, oh. Kita niyo po yan, oh.
Uy!
San?
Natatakas.
Ito. Huli! Oh, Nalia, this is for you. Saan pa? Saan yung isa?
Ito, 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 ito.
Wow! Good shit!
O baka mayroon pa dyan.
Tingnan natin.
Ayun oh, ang laki oh.
Uy, ayun pa, oh. Huli natin yan. Diba? Good shit. Galing mo, Dong, ah.
Ayun, sa loob na, no? Kaso malayo na.
Malinaw pa pala mata.
Talas ng mata mo, Dong. Saan ba eh?
Ayun na, sa butas. Ayun. Ayun, may mata niya.
Ay, oo.
Ay, hindi na. <laughs> Hindi ko naabot yan, <laughs> Huwag mo na mapahirapan ng ganyan.
Layo. <laughs> Lalaki ko, eh, no?
Hey! Ayun, oh.
Jump up.
Let's go, Nalia. Dami mo ng ano, dami mo ng komang.
Ala.
Eh, ang laki!
<laughs>
Hey! <laughs> Ayun pa, pahaba, oh.
Hey! Ito. Lagyan na natin yan dyan.
Ano meron? Pamang. Ayun, ano?
Komang. Ito
Saan pa?
Pahaba.
Uy, ito, kakaiba rin, oh.
ba, ito, ito, ito.
Oh. Hey! Let's go!
Ano kakaiba?
<laughs>
Pamang, pahaba.
Let's go!
Malalaki ba nakuha nyo?
Eh, ito na ba?
Ayun.
Eh, dami na, Ate Jo.
Hmm.
Okay.
Look at that, may crab.
Look at those. Tingnan mo tong isa, oh, wala pang bahay. <laughs> Informal settler yan. <laughs> Sa lahat ng nahuli naming crab, yan yung pinakakawawa talaga eh.
May laman na yan.
Ay, ito.
Ayan, ganda oh.
Yan oh. Ito dong.
Nakagat siya.
Ano yun yung crab?
Oh, Nadia, panoorin mo to ha.
Ang liit naman kasi nilalagyanan mo.
Ang dami mo ng ano. Eh, mamamatay lahat yan dong. Walang singawan yan.
Walang butas.
Hindi, bubutasan ko to.
Walang
Ayan. So, session done.
Ito, dito na lang to.
Tapos na kami mag-hunt ng hermit crab. And then, mga gemstone ni Ate Jo. Yan, The Palm Beach Resort. So, good shit dito. Dito sa Narciso, Quezon. So, ganda rito. I would suggest na pumunta kayo rito during weekdays. So, mas ma-enjoy nyo. Kasi konti lang yung tao, as usual.
Kaya ang kunin niya yan.
So, yun.
Diyan na lang yan. Ha?
And then yun, may nahuli kami ni Dodong na magandang hermit crab.
Sa may Abet, may langgam dyan.
Alin, Ate Jo?
May langgam dyan.
Dito? Sige, oh.
Pag ikaw nadali ng langgam dyan.
Sige, okay lang. <laughs> Ayan, so matulog na kami.
Bukas na yung langgam. Wala nga tayong boy.
Kami ni Dodong wala kami tulog since kahapon.
Bye.
Yan, galing pa akong trabaho.
Yan, matulog na kayo. Good night.
Yan, good night Ate Jo.
Good night. Ay, na yung ate May, oh. Ito na, hinabol ng ano, buwang.
Yan. Sino si Bay?
<laughs> Ng palaka.
Ayun, yun pala si Bay. Oh, tulog ka na, Bay.
<laughs> Good night na, babe.
<laughs> Good night.
Hindi ka na. Good night.
Dong, saan pala tayo matutulog, Dong?
Ay, magigising kami ng ano.
Ay, dito pala kami.
Kuya, babangon kami ng 5 para doon sa baba.
Ayun. Gisingin mo kami.
Ah, hindi.
Low tide yun, di ba?
Oo.
Ayan, sige.
Ayoko pa naman suotin ito kasi ang init ng jacket na to.
Yan, anong oras na? Alas 5, no? Tignan nyo to. Ayan, so 5:30. Yan yung sunrise. Dito medyo madilim pa, oh. Ayan. Tapos dito, ayan, maliwanag na.
Yan, sila yung kinakain eh. Yan yung mga ganyan. Yan yung mga hinahanap ng mga ano. Wow, kuya. Ito sila yung laman eh. Videohan mo muna.
Laki niya, oh. Ang ganda, oh.
Ayan. Parang, ano, parang pansit lang siya.
Para siyang pansit.
Oo, parang noodles.
<laughs> Tapos sasahog natin dyan.
Sarap to isalad. Tapos eto. Wait pa. Kaysa sa pagpuro pa to na ganito, patay na ang ano. Ito Ate Bay, oh.
Yan.
Pero konti lang to kanina, ang dami. Ayan.
Eh no, ito. Ah, ang galing.
Ang taray.
Yes, improving na ako.
Wow. <laughs>
<laughs> Ayun oh.
Yan, tanggalin mo lang.
Eto.
Kuha ka, bay.
Dito pala eh.
Para siyang spaghetti.
Ito pa, oh. Ito pa, oh. Yeah, parang pansit.
Ayan.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ayun. Mukhang makakarami tayo ito, Jo.
Yeah. Oo. Sa ganito. Parang eh.
Ayun. Ito. Galing no.
Nakakita ka na?
Ito, ito. Kumakapit lang siya no.
Mm.
Ito siya. Ayan. Yan.
Ay, may fish.
Ito pa. Ang dami eh.
Dami dyan.
Dami dito.
Ito dito malamang sa malalaking ano.
Ito.
Ganito.
Para siyang wig.
Grabe kapit nito.
Siguro sawa na sa ganyan yung mga nandito.
Yan.
Seaweed Ha?
Yan, may nakita pa tayo.
Phone mo, nabasa na ba eh?
Siya. Tingnan natin. Yan. Yan. Ito pa. Oh. Ito pa, ang dami. Yan. Sarap po ito. Mamaya titikman natin. Ayan, ayan.
Lagyan mo ng mineral water para ma-wash.
Sige, malinis na to, no?
Hindi pa.
Ay, hindi pa?
Hindi ko pa nabanlawan.
Hindi, yung wash natin kanina sa dagat.
Ayun na yun. Ah, okay na yan.
Eh.
Maalat pa eh, kasi ano eh.
Maalat.
Eh kasi hindi mo pa binalawan ng ano, mineral water.
Pero masarap siya.
Yung texture niya, noodles, no?
Ah.
Dong, oh.
Masarap.
Tayo, Tito Dong.
Ayun natin mo akin na.
<laughs> Thank you, Dong.
Pengin tubig, kuya. Lagyan natin muna ng tubig, oh.
Tikman mo, sarap.
Ang alat?
Para ma-wash.
First time ko nga titikim na ito.
Hindi, tubig lang, mineral water, pambanlaw.
Yan. Ito yung fruits of our labor.
Maalat-alat pa eh. Ah, ba't ang konti? <laughs>
Maalat pa rin eh. <laughs>
Alat-alat yan eh. Kaya nga hinahalo yan sa
Sa asin o sa isda.
Sarap.
isda.
Sarap siya. Para siyang ano, no?
Kasama pagsabaw.
Uy, grabe naman. Ha? Sobra. Para siyang ano, para talaga siyang pansit, no?
Pag naluto yan, kumakain ka ng
Parang Beyond Tito Dong.
Kaya pala
beer.
Ah.
sa sabaw na isda, tiyo, ano yan?
Ah, may ako na.
Hinahalo yan.
Ano to?
Mabuhangin.
Pansit Canton Alasi.
Pero pag nagluto ka niyan, huwag ka muna mag-asin.
Sea spaghetti.
Baka
Si spaghetti.
Oo, baka maalat kasi sabaw.
Si spaghetti.
baka muna ng sabaw pag naluto yan, kung kulang na saka maglagay.
<laughs> Italiano. Si.
Sea spaghetti.
<laughs>
Si spaghetti.
Si spaghetti.
Di dagat.
Yung malalaki niyan, may malaki pa dyan eh,
<laughs>
Dito daw.
matataba, parang walis ting-ting kalaki.
Ah, may mas matataba pa dyan, tay.
Oh, pero hindi ganyan ang style.
Pero meron pang isang klase tayo na para namang mabalahibo siya. Na
Yun nga.
Yan sila Teo, si Ate Jo.
pinakamalaki.
Diyan, yan na yan.
<laughs>
Pabayaan mo yan doon sa ano
Ganda oh.
Ang laki, oh.
dong, tapos lagyan ng buhangin.
Solid, no?
Ito pa, may iba pa, oh.
Lagyan mo lang mga niyog-niyog.
Ito yung nakuha nyo kagabi.
Oo.
Sa batuhan.
Ah, yan. Doon, yung nasa taas na ng bato, yung kinuha namin kagabi.
Baka manganak pa yun kung may babae dyan.
Eh, nasipit si Ate Jo.
<laughs> Kagatin kita.
<laughs>
<laughs> Sipitin din kita.
Ayan, so paalis na kami. Nu Palm Beach Resort dito sa Narciso, Quezon. So, alis na kami.